Terminal three parking extension. Oops na yun. V I P parking. Diyan ako nagpark. Baka kasi mawala mga dre, no? Walang markings eh. <laughs> Nakachamba ng paalis kaya may naparkan tayo, no? Pangit ng parking lot natin mga dre, no? Dito sa ano, sa N A I A. Walang wala sa ano, walang wala sa ayos. <clears throat> Yan, no? Daming bagong uwi. Wow. Cebu. Nakakahiya pa sa mga sasakyan. Mahihiya ka tumawid eh. Kasi wala silang pakialam eh.
Mag-register. Wala na G C mo.
Domestic. Grabe, pagkadaming tao ngayon sa airport mga dre, no? Nakakapanibago eh. Kasi nung mga nakalipas na taon nga mga dre, no? Ano bang tawag dito? Dahil sa COVID, kukunti lang ang ano. We-withdraw tayo gamit ang fingerprint.
Ayan sabi niya. Okay. Hmm. <clears throat> Ah, apat na beses. Pag hindi pala gumana yung fingerprint mga dre, no, lumalabas yung option na gamitin yung PIN number. thirty-nine. Malinaw ba mga dre? Malabo, no? thirty-nine fifty-six mga dre, no? Ang palitan ng Canadian dollar dito sa dito sa atin mga dre, no? Sa Pinas. Mas madalas mga dre, mas mataas yung palitan kung nasa Canada ka, magpapadala ka papunta rito sa Pinas. Kaya po ang style, yung pera mo bago ka umuwi, padala mo na sa sarili mo, kaya sa, <laughs> sa kamag-anak mo. Tapos kukunin mo na lang. Kasi nga po mas mataas yung palitan doon, minsan baka nasa one dollar po yung diferensya, ano.
Ano na, bakit?
Dito, dito kami nakaano. Ang hirap makita ng parking mga dre. Andun ako nagpark. Nakarating na kami dito. <laughs> Dito! Naka-wheelchair pala si Biyenan mga dre, no. Ganyan na lang gagawin nyo mga dre, no, pag ano, uh, dito! Lampas na nga! Ganyan gagawin nyo mga dre, no? Pa-wheelchair nyo na lang yung mga nanay nyo pag nasa sixty years old na para mas mabilis tsaka mas madali yung biyahe nila. Ano madam, kumusta?
Ang init ng Pilipinas! Grabe! I can't believe it.
Tumawag kanina sa akin si Lee eh.
Ah.
Tsaka si Gina. Ayun, diretsong araw sila sa ano eh. Sa Pangasinan. Tapos babalik sila sa Monday. Ang hirap kaya maghanap ng parking dito. Tapos yung parking dun sa may likod, wala sa hulog eh.
Anong, anong oras ka nandito?
Kararating ko nga lang.
Kasi sabi mo alas otso, di ba?
Ang alin?
Sabi mo alas otso dating nyo.
Ano? Binigay ko sa itinerary ah.
Bin- binigay mo yung itinerary pero yung una sinabi mo sa akin.
Ayos ka. No, delay na kami sa anong Montreal. Pero hindi naman kami delay dito. Ano alas otso? nine ten.
Kaya nga. Ito sir. Pagay ka muna, oh.
<laughs> Wag,
Ha?
ano?
Ano, it's automatic, Romel?
Oh. Oo ma.
Oh, that's good.
Automatic ma.
Mga dre,
Kumpleto ba yung bagahe natin?
Ah?
dito na ako sa Pinas.
Kumpleto?
<laughs> Pero sobrang, sobrang init.
Yung isa, yung isang ano ni Jocelyn na maliit nandoon sa likod?
Parang hindi ko kaya.
Jocelyn?
Kaya tatlo, tapos isa yan, tapos uh, andun yung ano ko, yung apat, yung hand
Ilan yung nasa likod? Tatlo? Apat? Apat.
Tama.
carry ko nandun.
Kasya pala apat na malalaking bag sa likod mga dre, no?
No, tatlo, then isang, uh, yes.
Tatlong malaki, isang maliit. Kaya hindi nagkasya yung isang malaki kasi bulky siya. Pero kung flat lang siya, apat na malaki.
Eh, hindi pwede maging flat.
Pero, uwi tayo mga dre, no?
Ang init.
Saglit lang, no? Saglit lang makalabas ng airport, di ba?
Ano ka, ang tagal namin dun.
Tagal namin.
Bakit? Eh, ano oras mo kayo dumating?
Kasi nag, naghintay kami sa ano.
Matagal lang yung bagahe.
Ah, naghintay kami ng bagahe.
I mean, yung sa immigration. Sa bagahe nagpapatagal.
Sandali kami kasi si mother, okay?
Oo, naka-wheelchair ako eh.
<laughs> Dahil uh, priority sila, okay? Siyempre.
Sandali lang, five minutes.
Pre! Hindi na ano, napindot ko lang. Oo, andito na. Oo. Ah, sige pre. Thank you, thank you. Oh, napindot ko kanina. Oh, sige pre. Bye, bye.
Ay, naku, ang init naman, grabe.
Manghanginan ka na nga eh.
Hindi ko pa ba nahanginan?
Nanginan.
Buti, hindi pa mainit ngayon. Ako, magpasalamat ka. Ganitong buwan ka dumating.
Ay, kaya nga sabi ko
<laughs> Nung sinabi nga eh, twenty-nine degree, oh my God, sabi ko.
Kung mas maaga-aga ka dumating, naku po. Malalaman mo yung init. Ilang oras yung stopover nyo sa Dubai?
Dalawang oras.
Late nga kami dumating na doon dahil uh, ano,
Pagbaba namin, nag-check-in kami kaagad.
oo, oo, dahil uh,
Oo.
Late kami sa ba Montreal.
sa Montreal ng one hour.
Okay na rin kahit pa paano eh.
Yeah.
Anong eight thirty? Sabi ko nine thirty ang dating ko. Di mo tinitignan yung itinerary.
Sinabi mo kasi sa akin. Kaya nga sabi ko kay Lee, alas otso yung dating nyo, sila alas sais.
Hmm, nine thirty. Sabi ko huwag kang malate dahil wala kang parkingan. Si pati gabi pala wala ding parkingan, di ba?
Wala, ang gulo ng parking dito sa gawin na to.
Kasi nga sa dami ng tao.
Eh buti nakaparking ka pa dito.
Tiyempo, pagka ano ko, paalis yung yung mama.
Oo, may paalis. Kumusta, Romel, ang bakasyon mo?
Okay naman ma.
Hindi ka pa nags hindi ka pa nagsawa dito?
Ah,
Okay ka pa?
okay lang naman ako dito ma, kaya lang eh, yun nga ano. Magastos, kailangan ng ano ma.
Oo, magastos talaga dito. Bawat kilos dito, pera eh.
Ano yan? Traffic pati?
Masarap dito ma kung ano.
Kung pera ka, oo, totoo yan.
Kung may pera, oo.
Pag may pera, masarap. Pero ang init, hindi masarap.
Yun lang, oo ma.
<laughs> Ang init, hindi masarap. Kaya yan.
Wala yata ang traffic kasi ano na eh. Mga Andre, alas onse na ano.
Mm, mag-belt ka na.
Kaya
Alas onse na nga. Pasa.
alas onse na kaya gabi na makakauwi ng bahay. Malayo-layo pa yung biyahe natin.
Kaya nga.
Pagkatapos, anong oras aalis bukas na maaga?
Anong oras na naman? Ay,
Ah, oo, baka ma-traffic tayo.
Maaga tayo bukas eh.
kaya ba?
Ano? Sablay itong ano na to.
Atras.
<laughs> Parking. Buti na maliit-liit ang sasakyan.
Pero ang dami. Ang daming ano, ang daming pa, ang ano nung parkingan ah.
Ano?
Sa dami-dami ba naman ng ano?
Daming tao palagi.
Anong oras dumating sila Lee?
six o'clock.
Ah,
Tumawag sa akin nung inaantay nila yung ano nila, yung mga luggage nila.
di nga ako makakonect. Kinokonect ko nung hinahintay na yung mga luggage. Buti na lang.
Di ba Dubai lang kayo? From Montreal to Dubai, Dubai to Manila.
Yeah, yeah, yeah.
Buti ganun lang ang ano niya, no?
Kaya nga eh.
Ang layo lang.
Pero ang sakit ng puwet ko sa biyahe, my God. Kaya tumatayo ako.
Ganun talaga, talagang tatayo ka.
Eh, malayo nga ang tirahan natin eh. <laughs> Kung Saudi ka lang eh. <laughs> Malapit.
Isang ano lang, oo.
Oo, isang sakayan lang. Mura pa. Kung Hong Kong lang, mura pa. Kunti lang naman ang pera.
Ang gulo naman ng exit nila.
Kaya,
Pati,
buti alam mo na dito, Romel.
Hindi pa naman ma. Saan ba ako? Sabihin mo. Presenter. Okay.
Kailan balik mo sa Canada?
uh,
Ah, baka una pa rin kayo ma. Kasi pagkamahal ng ticket ma eh.
Ah, hindi ka.
Nasa isang daan mahigit.
Ay, na.
one hundred thousand ma, one hundred twenty.
Oo, talaga. three thousand.
Ganun pala pag January, no?
Oo.
Mga first, second week ng January.
Kasi uh, balikan ng mga umuuwi.
yun ang balikan kasi. Sakit ayun.
Grabing ticket. Nakatanggap ako ng email eh. Pinakamura na raw yung ano, two hundred thirty-eight thousand para sa one way na
Kaya dapat kukuha ka na lang talaga ng two-way. Mas mura pa.
uh,
Two-way talaga.
pagkataas. Pa.
Two-way talaga ang pinakamura.
forty kasi saglit pa lang ako dito. Lampas-lampas pa ako sa dinaanan ko. Dapat mas mabilis yung biyahe ko eh. Kaya lang, dahil nga hindi ko kabisado. Tumagal ng tumagal eh.
Sanay ka na dito mag-drive?
Medyo ma, okay na. Kaya lang nakakaano lang talaga ma. Ah, medyo mainis ka sa mga ano, driver dito ma.
Oo, dahil maraming motorbike na nag
Maraming motorbike, maraming mga oo, mga hindi disiplinadong driver ma.
Lazy.
Ano yan? Nakakatakot naman dito. Nakita mo kayo paglabas?
Oo.
Ano yun? Talagang ngusuan dito?
Ganun talaga.
What?
Hindi ka, hindi sila magbibigay sa iyo hangga't hindi mo sila nahaharangan. Ganun ang style nila.
Oh my God. Maatake. Atake ako.
Ay, lagay mo doon yung ano.
Ay! Yung remote ng aircon. Sige, kainin mo.
Ayos ah.
Tinanggal ko na yung iba.
Sa may hagdan, eto.
Ako mahilig din ako sa halaman <laughs> sa bahay kaya gusto ko yan.
Ay,
Ay, buti may lahat.
Nakasaka na yung bintana dyan. Nakasara.
Ayan ay. Ayusin ko yung sasakyan.
siya.
Ando na kay Kat to.
Ano na na?
Ano? Kakaya tayo. Ang dami niyong bagahe, oh.
Ganda rin ng bahay niyo ah.
Maliit nga lang, ma. Ayun yung ginawa ko kay sa ma.
Ah, ito?
Oo.
Maganda siya. Kinulayan mo?
Hindi, ganyan na.
Hindi ma, ganyan na talaga siya, ma.
Kulay.
Talaga?
Ganyan din yung kisame niyo, ma. Yung pinagawa niyo. Kaya ganyan din.
Hindi ko nga natandaanan na eh.
Pero makintab yun eh. Kasi wala yung ganyan. Hindi sila makain.
Kumusta ang Pilipinas?
Ay, iba pala ang kisame niya.
Mga dre, sobrang init. Hindi ko <laughs> Ewan ko.
Ano ba temperature sa Montreal ngayon?
Oh my God, minus ano, minus fourteen ata nung umalis kami, fifteen.
fourteen?
thirteen. Minus thirteen.
Mga ganun.
Diyan ka lang ha.
Ito, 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 ito.
Kakain na magsasandok ba ako?
Ako na.
Ah, ito.
Ba't dalawa lang? Ba't dalawa lang?
Dalawa ang.
Siya kayo kain?
I- ikaw dito.
Ah, tatlo na pala.
Ito, ito.
Kain na.
Maaga pa kami kumain.
Ano yan? Si Ren. Tulog na.
Tulog na na. Ano? Umuubo?
Ay, may ubo.
May trangka, nagkatrangkaso.
Uso-uso nga eh.
Oo, trangkaso ang gano'n, hindi na.
Kahit doon sa Pangasinan, yung kapatid ko noong three weeks ago.
Kakaasa. Nasakit sa likod. Nasakit sa puwet. My God.
May stop over pang mga ilang oras.
Payat, kasi puyat, puyat pa.
Alam mo yung nakasabay namin?
Oo.
Stopover nila eleven hours. <coughs> Akin nga yan, no?
Ano yan? Ano yung toyo?
May ano to, may. May suka, lalagyan ko eh. Dahil ko wala to sili.
Kunti lang. Gusto ko lagyan.
Ano to eh? Ah, may sukang tuba.
Mm, okay.
eleven hours yung stopover nila.
Yung mag-asawa kanina na taga-India, matutulog sila sa hotel, bukas pa ang biyahe
Diba?
Wait, we don't have to start the
nila.
Sila nag-hotel sila.
day yet.
Sila ang nag-hotel sa sarili nila.
Siguro, dahil bukas pang
I just wanna stay, even if we run late.
Alam mo ang connection flight nila, Toronto to Montreal. Then Montreal to Dubai.
This morning, let's take our time.
So sila sila ng two days doon sa Dubai.
Masarap yung suka.
Everybody needs a break, right?
Ano? Ano, galing Bicol yun.
Sometimes I wait for just an hour more.
Masarap.
What's the rush? Who's calling? Who's calling?